Ayan. Yan na lang yung mga natira. Trese yan. Kaso hindi ko na nakuhaan ng ano, video. Ano na lang yan sila, uh, apat na piraso na lang. Tapos ayan pa oh. Ayan. Dala ng ano yan, bagyo ng uwan. Ano yan eh, hindi na ano, akala ko ano, okay yung bubong, pero ano, tumutulo kaya nabasa sila. Ayan oh. Apat na lang yan guys. Ayan, ito yung mga dati kong alaga. Ayan. So, dito tayo. Ayan, update tayo sa bagyong Uwan. Ayan o, dami kong wawalisin. Dami ko na naman lilinisan. Ayan. Ayan. Ito yung mga malunggay ko. Oh. Ang ano, hindi kaya ng ulan pag parating nababasa. Yan ang mga naging result. Ayun yung aking papaya sa taas. Ayan. Yan na lang yung mga natira. Ayan, nag-iisa na lang yung aking malunggay. Oh. Ayan. Nag-iisa na lang yan guys. Ayan oh, halos nagkanda matay lahat. Yan na lang yung aking mm, ampalaya. Ayan. Halos ano kasi dito, walang tigil ang ulan. Ayan. So, ayan o. Doon tayo sa taas. Ayan. Yung aking ayan. Yan yung aking sili. Yan, tanim na sili. Siling ano yan? Siling devil. Dami niyang bunga. Oh. Yung aking okra, halos lahat. Gawa ng um, panay ulan-ulan dito, yung bagyo. Yan yung mga pinsala ng bagyo. Yan oh. Yung aking malunggay, nag-iisa na lang yan. Yan. Kaya sabi ko, sana, saka na ako magtanim ng gulay pag ano, maganda na yung araw. Ayan, ganun talaga ang buhay natin. Ayan o. Nagkanda patay lahat. Ayan o. Dati okra to lahat. Ngayon, ito na lang yung natitira oh. Ayan. Ganun na lang yung natitira.
Yan. Doon naman sa baba. Yan. Sana mabuhay itong aking ano, ah, patola. Ayan o. Ito yung aking patola. Ayan o. Gawa nga ng ano, parating bumabagyo. Ayan. Hindi sila nakakaan. Ayan siya oh. Yung patola yan. Ayan, dito tayo sa baba naman. Ayan. Ayan. Maaga talaga ako nagkuha ng video para ano, para ah, ah, baka ma maabutan ako ng ulan. Ayan yung aking mga luya. Ayan o. Dating nasa taas yan dati, ngayon binaba ko na. Ayan. Mga ilan na lang din yung mga natitira. Ayan. Ayan, mga ano yan, yung mga mustasa. Mga, pero ito yung ubi, oh, ang dami yung bunga ng aking ubi. Yan, ito yung sili. Siling pangsigang. Yan. Ayan. Nalulusaw sila pag madalas panay ulan-ulan. Ayan, oh. Yan yung aking ano, saringgillas. Yan. Ito may mga pinunla ako. Ayan o, mga sili yan. Sa ako na ilipat yan pag maganda-ganda na yung panahon. Yan, dito naman tayo sa baba. Yan. Yan, ito yung mga saging. Yan, i-update natin kung ano nangyari dun sa bagyong Uwan. Ayan. Mga saging yan, oh. Yan. Ayun yung rambutan ko sa baba. Ah. Ngayon, dito tayo. Yan. Yan, may flower na, oh. Ah, buti hindi nasalanta ng bagyo yan. Nasa ilalim kasi yan, eh. Yan. Yan, ito yung mga gayubano. Ito naputol, oh, ng bagyong mm, Crising. Ayan, kahit papano, ano, nagsaringsing siya, oh. Yan, ito yung aking sayote. Yan. May mga natira pa naman kahit papano. Kaya alagaan na lang natin sila. Yan.
Ito yung mga, ito yung rambutan ko. Oh. Dalawa yung rambutan ko yung nasa baba, tsaka nandito sa taas. Ayan. Ayan yung mga aking tanim na sa gilid. Ayan. Ito yung, yung pinya. Ayan. Ayan yung F Y Calypso. Ayan. Magtatanim ako uli. And so, ayan, kahit pa paano guys, may sikat na ng araw. Ayan o. So, dito tayo. Ayan. Huwag natin kalimutan mag, ano, uh, mag pindutin yung notification bell. Ayan. So, dito na ako sa taas guys. Ayan. Yung papaya ko, ayan na lang talaga yung natira. Sa sobrang lakas ng ulan. Ayan o. Ayan. Ito yung mga saging. Pinagbababa ko na yung iba. So, guys, hanggang dito na lang muna ang upload ko na to. Thank you, thank you sa lahat. Ingat po tayo, mga ka-idol. Ayan. So, yung aking pato, naggagala. Ayun oh. Nangangapit bahay. Ayan. Ilan na lang yun natira niyan? Anim na lang. Ayan. So, bye bye, bye bye. Thank you, thank you sa lahat.